Let's go somewhere. It is not important.
Oy, oy, oy. Yan guys, nandito kami ngayon sa isang event. Thailand Association, ano to eh?
Thailand Cultural.
Thailand Cultural Festival. Ayan, nandito kami ngayon tumulong sa mga pag-ayos ng mga ano dito sa event. Paglagay ng mga tent. Ayan, ayan, si Buddy. Bago sa Macau. Ayan si, alam niyo na to si ano?
Ernesto!
<laughs>
Nag-ugat na yan dito, nag-ugat na. Balik-balik na.
Ernesto pala!
Kasama yung mga pulis dito, guys. Ayun, mga pila, namimigay sila ng ano, namimigay ng mga libreng bigas galing Thailand. Ayan, ang haba ng pila, daming tao. Busy kami ngayon dito, na video-video lang. Charis. Ayan, shout out sa lahat mga subscriber ko. Busy kami ngayon. Anong masasabi mo sa ginagawa natin?
Okay lang.
Huwag ka maingay. Pre, ang laki na ng tiyan mo. Nawala ba? May mga ano sila dito, may mga food ng Thai. Dito lang yung sa may Top Shop, guys. Hanggang bukas lang, Sunday, Saturday, Sunday. Ayan, nandito kami ngayon.
Sa Monday pa wala na to.
Monday wala na.
Lakas na to.
Hanggang sa Sunday lang. And andito kami ngayon, tumulong kami sa pag-install ng mga gamit dito. Ayan. Tara, pare. Uy. Yan guys, pakita ko sa inyo yung mga Thai food. Tsaka may free rice sila dito. Uy, tara. Punta tayo doon sa dulan doon sila. Tara. Ayan guys, pwede ka dito kumain. Ayan.
Minsan lang to, makapag.
Wala pa tayong pera, pre. Ang sarap.
Eh, mangga. Sarap ng mangga ko. Bibili sana ng mangga. Tanungin mo kung magkano mangga.
How much? How much the mango? Siyempre, oh, sa Thailand, no?
Yan nga, yan sa Thailand, Thailand po. Thailand.
How much? How much that? Up? Ah, 50. Thank you. Wow. Thai food.
Ayun na.
Eh, saglit lang, nagbibideo pa ako eh.
Naamoy mo yung pagkain talaga sa Thailand. Naamoy mo talaga yun.
Naalala mo?
Naalala ko talaga yung, ano talaga yung sa Thailand na kumain ng pagkain nila.
Naalala mo sa Thailand?
Thailand talaga.
Thailand, amoy na amoy mo. Gigil ka ah.
Ito. Nakakain ka niyan doon, hindi no? Masarap yan. Yan ang pinakamasarap. Yung papaya na.
Ito?
Oh, papaya yan. Yan ang masarap.
Parang atsara, ganon?
Oh, masarap yan, pre. Yan ang gusto ko sana patikman sa'yo kaso iba kasi yung ano mo, iba yung taste mo.
Wala eh.
Yung taste mo kasi yung ano. Sige na.
Bumalik na kasi ako kaya di ko natikman. You know? Sarap ng mga ano kung may pera lang. Wala eh. Ito pre, oh, lagi tayong kinakain natin sa Thailand. Ito oh.
Ano?
Yung may ganyan.
Oh, ito nga. Ito yung mga kinakain natin. Sarap yan. Sarap nga.
Yung parang may mentol, di ba?
Ito masarap talaga yung mga ano nila.
Hello. Pre, ano kaya yung dilaw na yan?
Durian. Mapotlong.
Ito heart. Ay, heart din.
Oh, yung binibili natin doon sa kay ate sa Thailand. Thailand, doon sa kay ate, yung sa gilid.
Tayo.
Yan ang binibili natin sa Ayun, balbon. Tingnan mo, di ba? Sa una, yun.
Ayaw ko.
Sarap yun.
Ito, masarap rin fried rice.
Mamaya. Tayo.
Ang guys, dito kasi may event. Kaya, ayun.
Dito na tayo kasi
Puro Thai product.
Hello!
我们俩看着人家摆摊，我们俩还去吃了半斤烧鸭，太棒了！
Pulutan na lang ko. Alak na lang kulang. Ano?
Alala niyo yung kinain ko na noodles na may parang sweet and sour na may sabaw na baboy.
Oh.
Na pork yun, ano yun, yan.
Ay, oo, yan nga, ayan. Yan, yan. Yan guys, puro ano dito, Thai food. Naalala ko tuloy yung nag-Thailand kami ni Sherwin. Ayun, libreng bigas pinamimigay. Ha? Yun lang guys, yung share ko. At punta na kami sa mga kasama namin. Guys, kukuha kami ng ano ngayon. Kukuha kami ng upuan dito sa cultural ba to? Yan. Yan si Sherwin, as always kasama ko. And the new <laughs> sipag namin dito, akutin namin to. Ilang piraso to, pare? 150? Ah, 100 lang. Oh. Ang dami nito. Ayan, event dito. Ayan guys, babalik na kami sa New Zealand.
New Zealand.
After namin kumuha ng upuan. Ilan yun? 100?
100. 130. Ah, 110.
130?
Kasi may 10 na extra.
110? Dagdag. Oo.
Okay, kasi sa mga sira.
Yun lang, pagod din ah.
Oh, dito din tayo doon madaan eh.
Yan si Idol. Mga kolokoy. Uy, Sherwin.
Hindi ka kasama.
Wala. Guys, katapos lang namin dito. Ayun yung mga best friend. Bagong kasama. Tapos lang namin maglagay ng mga upuan. Anong feeling? Anong pakiramdam? Ala, kaya pa?
Magkabot, abutan yung dalawa.
Kaya pa?
Kaya pa.
Eh, dyan kayo, kaya pa? Parang nanghina na dyan yung ano, eh, Levi's yung damit. <laughs> Ano, wala pa kaming ano, wala pa kaming lunch. May tinapay dun ah. Ay, <laughs> kinain.
Kinain niya na siguro.
Wala, wala. Kunti lang supply kagabi.
Bakit?
Walang tinapay masyado. Gutom na yung mga buddy ah. Pre. Ayan si ano, namutla na.
Sino? Sabi mo namutla?
Yung mga kasama natin, kasama tayo. Dito kami sa ano, nagpakain na anong oras na.
Magkainan na.
Nagpakain anong oras na? Stress?
Ba?
4.
Pre, tinan mo yung baboy na ano, pre. Idik pa talaga yan, pre, oh. Bagong ta. Ilang araw pa siguro yan, pre. Ilang araw, isang linggo pa lang siguro to, pre, yung baboy.
Isang linggo lang yan.
Ha?
Isang week yan.
Isang linggo lang yan.
Ha?
Isang linggo pa lang yan. Ganyan kalaki, isang linggo pa lang.
Ayan, magutom na mga kasama ko. Ayan guys, tapos na kami sa aming kalukuhan.